Punta na tayo sa ano, sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Break in na natin. Dito na ako nagpark para ano, pagbalik natin mamaya, kunin natin yung truck natin. Ha, ganda ng araw natin ngayon, grabe. Ay, sarap paandar rin ito. Ah, so nasa akin yung ano, yung isang spare ni Mahal na Reyna na susi para dito. Yan. Oh, tingnan natin yung ano, yung wiper mga kainags, ano, kung gumagana. Yun. Ayos oh. Alright. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayos na yung wiper. Ayos, ayos. Sarap paandarin ito ngayon. Good to go na tayo mga kainags. So tara, para taratin natin, rataratin natin yung ano, yellowhead. Para ano, para makaldag na yung mga dapat makaldag dito, ma-break na yung mga dapat ma-break dito sa sasakyan ni Mahal na Reyna. At syempre para ma-recharge na rin yung battery. Syempre mga kainags, ano, nagdasal na rin tayo. Syempre nagabayan tayo sa ating pagmamaneho at sana eh wag magkaroon ng problema itong sasakyan na HRV ni Mahal na Reyna. Naku, mahirap tayong matirik sa yellowhead. Naku. <laughs> Wag naman sana. Cross my finger. Yan, yellowhead mga kainags, ano, doon tayo liliko. Liliko tayo dyan sa kaliwa. Dito na tayo sa ano, highway. Dito na tayo sa ano, sa Spruce Grove. Yan no, doon sa mga hindi nakakaalam no, mga kainags, ano, dito sa AMW na to, ito yung kumuha sa akin sa Pilipinas kung saan ako nagtrabaho no, bilang isang temporary foreign contract worker. Yan. Ito tayo. Gamit ko yung aking Meta eyeglasses para sa video. Patayin na natin yan. So nandito na tayo sa Spruce Grove mga kainags at kakain muna tayo sa aking isa sa mga paboritong kinakainan nung ako'y nandito pa sa Spruce Grove mga kainags, ano, Alberta, Canada. Yan, itong ano, Vietnamese noodles. Yan, let's go. Pambihira, sarado ah. Pero dito, sabi open daw oh. Hindi naman ako mangungutang eh, pambihira oh. Nailak siguro mga kainags, ano. Nako, hindi tayo makita ah. Ayun, sumisilip ako, may tao naman eh. Ayun, nakita na ako. Close? Ang bihira naman. Ayaw ah, ayaw mabuksan oh. <laughs> It's closed.
That's weird.
Oh. Na ano sila, nagulat din sila bakit daw sarado yung pintuan nila. Buti na lang daw nakita nila ako. <laughs> Ito yung paborito ko mga kainags, ano. Yan, no? Tapos ito, umorder tayo. Yan. Sarap.
Hay, salamat. Kala ko sarado pa rin eh. So may mga customer din na pumapasok dito, hindi sila makapasok mga kainags, ano. Sinasabi ko lang doon sa may-ari na meron gustong pumasok, di makapasok, nakalock. <laughs> May problema yata yung pintuan nila. Ha, sarap kumain. So mga kainags, ngayon, nakakain na tayo, busog na tayo. Gusto kong puntahan, since na nandito na tayo, gusto kong puntahan yung mga bahay na tinirhan ko dito sa Spruce Grove. At doon sa mga hindi nakakaalam, yung mga baguhan pala sa channel natin, papakita ko na rin. Yan, kasi madalas ko ipakita sa mga vlogs natin to previously. Yan, di ba? Kasi syempre, nandito na ako. Talagang hindi ko mapigilan na hindi makita, hindi mabalikan yung mga lugar na kung saan eh nangangarap pa lang tayong maabot ang ating mga pangarap bilang isang contract worker, temporary foreign contract worker or TFW dito sa Canada. Yan, tara. Sobrang na-excite ako mga kainags, ano? Baka maluha ako sa sobrang kasiyahan. Yan, di ba? Di ba, kahit naman kayo, di ba? Pagka nakaalis na kayo sa isang lugar kung saan kayo nagsimula at napadpad kayo kung saan man at naging natupad nyo na yung pangarap nyo, di ba? Babalik at babalik pa rin kayo, di ba? Hindi nyo makakalimutan yung unang tamis ng halik. Ay, tamis ng halik. Yung unang lugar na kung saan ay nagsimula kayo. Papunta, patungo sa inyong mga pangarap. Di ba mga kainags, ano? <laughs> Ang bihira. Nagiging corny na naman ako. Eh, pasensya na kayo mga kainags, ano? Kasi iba yung nararamdaman ko talaga ngayon, eh, no? Grabe, parang bumabalik tanaw ang mga araw na lumipas nang dumating ako sa Canada. Nising kong duling, wala akong hawak na dolyares mga kainags, ano? Ang baong ko lang dito ay pangarap. Pangarap na maging permanent residence. Ito ngayon, tingnan natin mga kainags, ano, nako. Baka hindi umandar ah. Baka magka-problema to sa sakyan at ni Mahal na Reyna, wag naman sana. Mag-start sana, no? Yun! Ayos! Bihira. <laughs> Kinabahan ako ah. Kala ko may problema na naman. Wag naman sana. Wag naman sana. Punta naman tayo sa ano, sa Stony Plain. Yan, City of Stony Plain. Doon sa ano, sa nagtrabaho ako sa Boston Pizza. Yan, to nakakamiss nito. Ito nilakad ko lang dati to, no, mga kainags, mula Spruce Grove hanggang doon sa may dulo, Stony Plain. Malapit lang naman yan eh, para ka lang naglakad sa tulay ng ano, ng San Francisco Gateway Bridge. Parang mali yung sinabi ko, San Francisco Gateway Bridge ah. San Francisco Bridge, yan. <laughs> Bihira, nakalimutan ko. Kaya ayun, kilala ko yung si Roby mga kainags, ano. Kasamahan ko dati dito sa Boston Pizza. Diyan kami dati tumatambay, oh. Ay, kasi yung mga naninigarilyo, diyan tatambay yan. Diyan sila. Tapos dito lang kami nagpa-park. Yan, Boston Pizza mga kainags, oh. Boston Pizza, Stony Plain. Yan, nakakatuwa naman. Hindi ko Si Joel? Hindi ko ina-expect na akala ko kilala ko to eh. Ayun, akala ko kilala ko eh. Oh. Hindi pala. Servidora yan dito, server. Dito na tayo mga kainags, ano, yung sa tinirahan namin, tinirahan ko ng siguro pitong buwan. Noong temporary foreign contract worker pa lang tayo, no. Yan. Kabisado ko pa yung daan dito, yo. Bilis ng panahon, ano. Lalaki bahay dito. Tsaka maluluwag yung loob nito eh. Pangmayaman talaga, ano. At least naranasan ko ring makatira sa ganito kalalaking bahay. Naranasan ko ring maging mayaman ako. Yan, for sale, oh. Yan, ito Vivian Way. Dito tayo sa kaliwa. Lalaki ng bahay, oh. Ah, ito duplex yata to, ano. Yan, dito tayo mga kainags, ano. Ito na, tumira ako dito 2014. Parang October 2013 hanggang June 2014, ano. 2013 tsaka 2014, yan. Ito, nasa kaliwa natin tong number 5. Ito, yan, no. Ito, yan. Merong tao nandyan. Diyan ako tumira dati. Nakakamiss lang, naalala ko lang dati, no. Nakakatuwa. Ay, tapos palakad-lakad lang ako dito dati. Ayun, pag-alagala lang ako dito dati, oh. Lakad-lakad lang, oh. Parang kailan lang, nung isa pa tayong contract worker nun, temporary <laughs> TFW. Nangangarap sa pangarap na maging permanent residence. Salamat sa Panginoon, natupad na natin, ano. Ano na lang yun, alaala na lang. Isang kwentong maikikwento na lang natin sa mga kababayan nating temporary foreign contract worker na nangangarap ding maging permanent resident sa Canada mga kainags, ano. Puntahan naman natin yung ano, yung bahay na kung saan eh tumira ako mga kainags sa ano, no, sa garahe. Yan, dito yon mga kainags, ano, kung saan ako tumira sa garahe dati. Ayun, yung nasa dulo, nakikita niyo yung sa dulo, no. Yung pangalawa sa dulo mga kainags, ano. Yan, diyan ako tumira. Yan, oh, yung kita niyo yung garahe na yan sa pangalawa. Ito to yung may coaching SUV. Diyan ako natulog yung garahe na yan, no. Yan, yung garahe na yan, diyan ako. Nakakatuwa lang, ano. Nakakatuwa lang maalala yung mga yung nagsisimula pa lang tayo dati, ano. Abutin ang mga pangarap. Maalaala mo kaya? Yan. Wag na akong kumantat, baka pumangit ang panahon, ganda-ganda na ng araw eh. Pagkatapos nung tumira ako doon, lumipat naman ako dito sa isa, sa condo. Sa ano naman ako, sa sala naman ako natulog. Tapos ganun din, puro karton din yung mga ginamit ko mga kainags, ano. Yan, ito.
Ito mga kainags, ano, yan, dyan kami tumira, nakita niyo yan. Yan oh, yung bintana sa ibaba. Diyan kami tumira. Tapos dati, pagala-gala lang ako rito. Palakad-lakad lang ako dito dati. Grabe, parang kailan lang ano. Ayan oh, palakad-lakad lang ako dati dito. <laughs> Nakakatuwa ano. Wala pa akong sasakyan nun eh. Bisikleta, yan meron na. Yung napulot namin sa basura. Kain muna tayo dito. Ay, tambay muna tayo dito sa BTCL mga kainags. Ano, masarap yung ano nila rito, yung drinks. Yan, madalas din ako tumambay dito eh. Oh. Dito tayo. Meron pang libre oh, libre mga kainags oh. Yan.
Since the wedding, right? Yes.
Ay, sarap. So, pasalubong ko kay Mahal na Reyna mga kainags ano. Ay, sarap talaga balikan ang mga lugar na nakalipas. Yan. Yan. Ayos. Pina-start ko muna mga kainags ano. Tapos yon mga kainags, kumbaga kung ba't ko pinapakita sa inyo yung mga bahay na napupuntahan ko. Kasi iba rin talaga yung meron tayong pakisama no, sa mga kapwa natin Pilipino, especially pagka TFW tayo. Nako, eh, kailangan natin yan yung pakikisama. Kasi yan din yung makakatulong sa atin sa mga pinagdadaanan natin dito sa Canada bilang isang temporary foreign contract worker. Kasi ako dati, sa totoo lang talaga mga kainags, ano, halos sa nalilibre ako, nabibigyan ako ng magandang blessing mula sa taas, mula sa mga kaibigan natin na nami-meet dito sa Alberta, Canada. Kasi katulad yung pinuntahan natin kanina na malaking bahay, ano kami doon, magkano lang binabayaran namin. Usually ang bayad sa bahay ay 400, no? Noong time namin 400, kasama na lahat yun. Isang buwan, 400 Canadian dollars. Tapos sabi niya, sabi nung may-ari ng tropa namin, sige ano na lang, 300 na lang para tulong ko na lang sa inyo. Yan. So nung nag-start kaming tumira doon, 300 na talaga yung singil sa amin. Tapos after 3 months, hindi na kami pinagbayad mga kainags, ano? Hindi na kami pinagbayad, sabi nung naging tropa nga namin, sabi niya, sige wag na kayo magbayad. Meron kasi siyang mga alagang aso. So madalas silang madalas silang mag-asawa na wala sa bahay. Kaya ang ginagawa namin, kami yung nagme-maintain ng bahay, naglilinis, tapos kami yung nag-aalaga ng aso. Yan, since na kami ang nag-aalaga ng aso, sabi niya, sige wag na kayo magbayad sa bahay. Libre na yung bahay nyo. So nalibre kami doon 5 months na wala kaming binayaran, ano. Binibreak na natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Ang takbo natin kanina ay 130 km per hour. Magmula sa Edmonton papuntang Spruce Grove at ganun din pabalik, no, mga kainags. Ang layo ng Edmonton kung saan tayo nakatira papunta rito sa Spruce Grove ay 20 minutes ang biyahe pag ang takbo mo ay 120 or 130 km per hour. Pero yung iba, 15 minutes lang dahil kaskasero sila. Pero tayo, relax-relax lang tayo.
Tapos yun nga yung pinag-uusapan natin kanina, yung sinasabi ko na pakikisama. Naku, talagang importante yun dahil <clears throat> kung naalala nyo, kaya ako napunta sa pinagtatrabuhan ko ngayon sa warehouse dahil din yun sa pakikisama, mga kainags, ano? Dahil nga, di ba, mayroong nagde-deliver sa amin dati. Naging magkaibigan kami, pakikisama. Yun, napunta ako ng Gordon Food, siya rin yung tumulong sa akin kung ba't ako nagkaroon ng ganyang trabaho. Tapos, before pa nun, may mga kaibigan din ako kung bakit ako napunta ng Boston Pizza para maging eligible ako sa pag-apply ng permanent residency. Kasi ang cook skilled. So dahil lang din sa pakikisama yun. Actually, sila yung lumalapit sa akin. Sila yung mga nagtatanong sa akin. Parang sila yung concern, no? Tinatanong nila ako, "Inags, nakapag-apply ka ba ng permanent residency mo? Kung hindi pa, mag-apply ka sa amin, pasok ka namin, bibigyan ka namin ng LMO." So nangyari din yun, mga kainags, ano? Nakapasok ako sa Boston Pizza. Yung pinuntahan natin kanina, yun yun. Tapos yun nga, marami pang iba. Tapos <laughs> yung tumira ako <laughs> sa condo, yung sa may sala, tropa rin natin yun. So sabi nila, natutulog ka sa garahe. At least i-promote ka naman namin. Sala naman. <laughs> Wala na kasing slot, wala na kasing spot, mga kainags, ano, doon sa condo nila. Eh, naawa siguro sila sa akin. Kaya sabi nila, di bali na matulog ka sa sala, wag lang sa garahe. At least kahit papaano, promoted ka. Yun nga lang sa sala. Pero at least sala, di ba, mga kainags, ano? So yun, actually, naramdaman ko yung sila yung lumalapit sa akin para mag-offer ng mga gusto nilang i-offer sa akin, mga kainags, ano. Kumbaga, pasalamat ako sa kanila, sobrang salamat ako sa kanila. Gawa nga ng siga, kaya importante talaga yan, yung pakikisama talaga. Tapos yun, yung iba, talagang minsan, <laughs> binibigyan pa ako ng mga rides, mga kainags, rides sa ibig sabihin ano, halimbawa, pupunta ako sa isang lugar, o Inags, punta ka sa isang lugar, tara, sama, ano kita, isakay kita sa sasakyan ko. Huwag ka na magbayad sa gasolina, eh, naintindihan naman kita eh. Wala ka naman pera eh. <laughs> Hindi, hindi, mga kainags, ano. So yun, nabigyan rin tayo ng mga rides kahit papaano. Nakakatuwa naman pagka may mga kaibigan tayo na concern sa atin, ano, yung mga nagbibigay ng tulong. Kaya syempre, ngayon, Eh, pag meron din tayo mga na-encounter mga kaibigan na ganyan, so nagbibigay din tayo ng pakikisama, ng tulong din, mga kainags, ano? Basta abot kamay natin, abot kaya natin. Yan, di ba? So, nang ganun ang ginagawa natin ngayon. Kaya talagang grabe. Kung sabi ko nga, eh, sabi rin ng iba, kailangan mo talagang makisama sa lahat. Hindi natin kayang mabuhay ng tayo lang. Hindi natin kayang makasurvive na nag-iisa lang tayo. Totoo yun, mga kainags. Ano? Totoo yun. Yung pakikisama, yung connection, yan ang malaking maitutulong sa atin. Yan ang makakasalba sa atin sa mga darating na trial sa buhay natin. Totoo yun. Ako, naranasan ko yan eh, no? Nakasurvive ako, di ba? Walang-wala nga ako eh. Survive, kapit, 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 ganun. Hanggang sa narating ko yung gusto kong marating dito sa Canada, mga kainags, yung pangarap natin maging permanent residence. Talagang totoo talaga yan. Yan. Kaya sa mga kasamahan ko, mga kababayan kong temporary foreign contract worker dito sa Canada, <clears throat> maging ano lang tayo, maging mabait lang tayo sa mga makakasalamuha natin, mga magiging kaibigan natin. Merong darating na magandang sukli, merong darating na magandang biyaya mula sa mga kaibigan din natin, mga kainags, ano. Ayun lang. Pasensya na kayo, naging madrama na naman ako eh, no? <laughs> Hindi, ganun talaga eh. Kaya minsan ayaw kong pumunta ng Spruce Grove kasi bumabalik yung ano eh, no? Nagpa-flashback lahat eh. Alam mo yun, yung 16 years ago na yung nakalipas, 15 years, 14 years ago na yung nakalipas, pero pag pumunta ka sa isang lugar na kung saan ka nagsimula, eh bumabalik parang isang linggo lang ang nakalipas. Sumasariwa ang lahat. 'Di ba? Kumbaga ngayon eh parang mapapangiti ka na lang na pag nakikita mo yung mga lugar na dati eh, 'di ba? Contract worker ka. Mapapangiti ka na lang na parang mapapailing ka na lang na grabe. Nalampasan ko pala yung mga trial sa akin dito nung ako is temporary foreign contract worker. Mapapano ka na lang eh, magpapasalamat ka na lang sa taas ano, kay Lord Jesus eh. No? Sabi, "Lord, thank you for everything. I survived." Di ba, mga kainags? So yun, mga kainags, ano, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maikli lang buhay, piliin natin maging masaya. Good vibes lang tayo. At hanggang sa muli.